Asan yung ano, betadine? Ay, nako.
Andyan.
Meron ako niyan. Dala mo ngayon?
Meron ng betadine yan eh. Ayan na oh.
Wala, walang laman yan, oh. Tuyo,
Malakas
Ayan oh.
oh.
ko ngayon eh.
Ako na, ako na. Ako na, mabigat ang kamay mo eh.
Hindi nga. Tinutulo kasi. Ay, nako.
Hindi yan. Kaya nga may bulak.
Ako, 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 ako. Ako maghahanap.
Oo, oo, oo.
Hindi na, ako na.
Hmm?
Sayado to.
Paano pa, paano maglagay nito?
Ako na nga.
Hindi ganyan.
Oo, oh, yan. Magkano ang kamay yan?
Ako na, ako na.
Ganun mo muna. Teka lang, teka lang.
Si Robin takot.
Tangina.
Ganda yan ay Boss Raven.
Huwag mo halikan!
Tumalsik yung laway.
Ako!
Ano yun? Tutuyo agad.
Wala pa.
Ah, sabing
Di pa na. Ang yabang-yabang mo sa kalsada, Robin!
Oo.
Oh. Robin ang pangalan mo eh.
wala na, hindi na Robin ngayon, Superman na.
Huwag, huwag kang makidot-dot.
Huwag mong takpan!
Masakit. O, ba't pati kamay ginaganon? Masakit nga yung kamay.
Tropa mo ba si Iti? Palagi ka nakaganyan.
Number one yan eh.
Huwag mong hawakan.
Zero one. Oh, tinan mo?
Ah, pati ito, tinatapik.
<laughs> Bali ba?
Ang sakit, sinabi ng masakit.
Bali pala yung kanan pinalo ko.
Ang dami, <laughs> ang daming nurse. Maliit lang yung ano.
Yan. Lagyan mo pa, lagyan mo pa.
Oh, ayan na, dumugo na, oh.
Normal yan, sugat yan eh.
Eh, no, oh, nako.
Magtaka ko, nagsuka yan.
Tinatabas nga yan eh.
Oh, tangina. Hanep.
Hmm.
<laughs>
Anong gagawin pag may T M X?
Ha?
<laughs> Tatabi. <laughs>
Hindi na, pinapabayaan ko na siyang mauna.
Takpan mo na. Ako, boomer.
Grabe ka naman makanutnut eh.
Normal yun, parang di ka lalaki eh.
Eh,
Kalmahan mo, boomer. Ako magkakabit. Alam mo, binibigyan mo...
hindi. Tingnan mo, sinira mo pa yung ga- binigay na nga lang, sinira mo pa.
Alam mo, binibigyan mo trauma si Robin. <laughs>
Hindi, dapat nagpantalon muna bago ilagay.
Hmm?
Ang gago.
Hindi pantalon.
Prepare na daw, alis na tayo.
Ako na.
Wala, alis na.
Sisirain mo naman yung ano eh.
Kawawa naman yung pasyente natin na alis na tayo.
Ito, nagmamagaling sa nurse.
Ang liit naman yan.
Di, normal lang yan. Mas maganda kasi sisimot ako. So, huwag ka makialam, Robin.
Hindi nga ganun, hindi yung tape oh.
Kalmahan mo.
Idasama mo to.
Kin ang daming tape eh, tinitipid nyo.
Ba't mo isasama yan?
Ang kulit na.
Paano ako mamalo?
Huwag mo naman tigasan, masakit.
Yan.
Masakit na eh, tinitigasan mo pa eh.
Hindi. Maliligo ka rin, di ba?
Ano ba to?
Sure?
Kunin ang haba pa.
Saglit lang.
May sumali pa, yun.
Dito na, ito isa pa to.
Pa, pa, paano ba mag-tape?
Alam mo na magra-rides, puyat ka na puyat.
Paano ba mag-tape niyan?
Oo.
Ikaw nga.
Hindi dapat Papi Harurot pangalan mo eh. Papi Babaero dapat eh.
Yeah.
Ah!
Ah.
Mali yan, pre. Dapat dinidiinan.
Hindi yan. Huwag nyo nang pakalman.
Lagyan mo ng...
Ayos na eh.
Ano yan? Ay, ito na.
Kukuryente. Hindi naman ganyan.
Huwag kang ano, kailangan ng pre-press yun.
Mali, pre. Ganito muna.
Bakit ba iniisip
Takpan mo muna. Kasi baka mainitan.
Hindi na, ako na nga.
Mababasa yan. Kailangan ng plastic yan.
Iniipit mo yung sugat eh. Masakit eh.
Hindi, normal lang yan kasi, di ba, i-stretch mo yan.
Oh.
Oh.
Ay.
<laughs>
Alam nang...